Dito lang naman kami kumakain sa napakagandang view at kailan may babalik-balikan namin kahit napakalayo.
Oh yeah.
Ari po si Colleen Garcia na asawa ni ano, Clifford. <laughs> Ari po si Minya, oh, tingnan nyo. Oh yeah! Kaganda ng ilog. Oh, gusto ko doon kumain. Sa lampas tao. <laughs> Ang ganda eh, oh. Tingnan yung ulam namin, munggo at tuyo. Sa munggo at tuyo eh, sulit na sulit na dito sa tabi ng ilog eh, oh. Ang ganda. Oh.
Una, doon dami isda.
Kaya nga, pwede yung panain. Si Adriano inakahubad.
Sina Maylin? Panain mo, tsaka may ihaw.
Sila pagkain, masuki.
Ha? Nakain na. Yan po ang dalawa, ang chikading, chikading na laging kumakain. <laughs> Ayos na sana. Kumakain eh. Ayan oh. Napakaganda ng view din, ano. Kahit doon kami kumain eh sa hanging bridge kasi ang hakutin. <laughs> Ano?
Nakakain na po sila ngayon. Tingnan nyo, oh, ang sarap kumain sa may...
Ay, tingnan, sulit na sulit ang balatong at tuyo pala ang.
Ang sarap kumain sa ano.
Buntot pala, iwan lapad na ay.
<laughs> Ang laki ng isda.
Pala.
Ang sarap kumain sa tabi ng ilog, lalo na kung nakalublob.
Si Makata. Tapos na po ang kanyang balatong.
<laughs> Putang ina. Tapo na nga.
Tingnan niyo. Kabibidyo po sa akin, natapon na ang kanyang sabaw. Tingnan niya. Ayan po guys.
Konti.
Nakain na po kami.
Ako nga hindi rin umabot munggo.
Padaan.
Jay, magawa ka na lang ng ulam.
Kundi din maghugas ng ano eh, kundi lagyan ng ano, buhangin. Tingnan niyo naman guys, ang panghugas namin. Kundi lagyan ng buhangin. Ganito lang naman sa probinsya. Sa tabi ng ilog.
Hindi naman nakakain.
Tingnan niyo po ang aming pagkain dito ngayon, pako. Yan ho, kinuha namin mula buot hanggang natatas. Ang layo. <laughs> Pako lang naman yarn. Ito po si call center.
Naubusan ho kami ng ulam, kagagalingan.
Kaya po, ang kinain nila ay roho.
Kaya ang ulam namin, damo.
Wala namang dala si Purunggay. Di umano.
No, meron?
Ay, ito na nabot ko, sunog.
Nasaan?
Meron, nasa garapon.
Walang balatong.
Yan po. Tingnan nyo, napakasarap.
Isa nang iyo dyan ha.
Sabi ka, huwag niyo nga ano yun.
Ina, ang mulaglag.
Munggo lang naman ang ulam. Tingnan nyo naman ang ang kaingin ng mga taga-dine. Napakasisipag ng tao. Tingnan nyo ang kanila. Ayun oh, nagtatanim. Napakatarik na bundok. Kita niya? Ayun oh, nagtatanim. Tingnan nyo ang tarik niya, di ba? Tingnan ang tarik. Aahunin niyon. Ayun ang tao, oh. Ayun. Yun.
Magtatanim. Ang ganda oh.
Yung mga tinatrabaho ng taga rito sa Daraitan, mga
Dito. <laughs> Ang ganda dito oh. Tingnan nyo naman ho, at alam nang matagal kami din eh, ang dinalang damit, tigay-tigay sa. O dito sa'yo naglalaba? Ka-OA yan. Mm.
Pumunta na.
Ang anak ni Alice Guo nagpapapicture. Sana all. Aba, ang turista. Taga Canada. <laughs> Sana all Canadian.
Taga-picture ng Chinese.
<laughs> Tingnan niyo po. Ayan po ang mga katutubong nakatira din sa Manggahan. Talaga naman po ang kanilang hanap buhay dito ay pangangaingin. Ayan. Madami po silang tanim doon sa kanilang bundok. Tingnan niyo naman ang view, napakaganda oh. Ayun po ang hanging bridge. Yun ang hanging bridge oh. Yun ang tinuloy namin kagahano hapon. Ito sila oh. Ang dami dito nakatira oh. Diba? Tingnan niyo si call center. Alam namang ang tagal din eh, hanggang 12 pa kami uuwi, ilang araw, 4 na araw, ang dinalang damit, tig tatlo.
Hindi talaga tig tatlo. Kaya ari nilalabhan ko, gawa ng ang mga bata ay pupunta sa Tanay. Inilalabhan ko na para wala na silang labhan doon.
Naglalaban na siya at dahil ang mga anak ay dadaan sa Tanay. Tingnan niya. Tingnan mo ang linaw ng tubig, hindi man lang nalabo kahit sa tabihan, oh. Tingnan niyo.
Video na pa ako na lang, oy.
So sobrang daming bato, hindi lalabo yan, hindi tulad sa ano, unang tungtong, putik agad.
Video mo. Guys, napakasarap maglaba din eh. Kahit ganyan, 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 ang ganyan.
<laughs>
Hindi, naglalabo ang tubig ng ilog. Videohan mo ko na lang, hoy.
Tingnan niyo, kitang-kita ang nalangoy.
Huwag ka nang pumadyak.
<laughs> Kitang-kita ang nalangoy. Tingnan naman ang arte. Utas na ang photographer eh. Sa pagpapakuha. Tingnan niya.
1, 2, 3.
Di man ito si ermitanyo.
1, 1,
Ginagaya po niya ang mga katutubo nating Ifugao. Dahil talaga naman pong ang kanila pong mga kasuotan ay kahanga-hanga.
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2.
Kunwari hindi kita.
Ariyan, Sandra.